Yun, ang bango na guys. Mahalimuyak na yung amoy niya. Ayan o, ang bango. Napakabango niya. Hmm. Hmm, ang bango. Hello po, magandang umaga. Guys, uh, familiar nyo ba ang halaman o orchids na ang tawag ay Queen of the Night? Bibihira lang yun mamumulaklak daw guys. Hindi pa siya namumukadkad. Uh, tumutubo pa lang yung parang tangkay niya. So, ang sabi nila, mahalaga daw itong halaman na ito. So, yun ang ipapakita ko sa inyo guys. At dito sa labas ng bahay namin, mayroon kaming munting halamanan. Ayan. Tapos dito sa taas guys, dito lang nakatanim yung sinasabi ko na uh, Queen of the Night. Dito sa galon na ito, tapos tumubo na papunta roon. Tapos nagsanga siya dyan. Lapitan natin guys. Aakyat tayo. Oops! Ayan guys. Ayan, nagsanga siya dito. Ayan. Tapos nagdahon siya dito. Ayan, nagdahon na siya dyan. At ito yung sinasabi ko guys, na yung dahon na yan ay nag-umpisa na siyang mamulaklak. Ayan guys, oh. Tigiting! Ayan guys. Yan ang sinasabi nilang Queen of the Night. At ang sabi naman ng iba ay Lady of the Night. At tinatawag din siyang Princess of the Night. Ayan guys. Kaya aantayin natin kung kailan siya magbulaklak. Kung kailan siya bubuka. Bubuka ang bulaklak, dadaan ang reyna. Ayan. Ayan guys, ang sabi nila ay gabi daw ito mamumulaklak. Ayan, sarado pa yan, oh. Ayan. At ayon sa aking nalalaman, pag pinutol mo itong dahon at itatanim mo itong dahon na ito, mga tutubo siya, mga two to three years bago siya mamumulaklak ng ganyan. Ayan guys, so ito'y tumutubo lamang sa mga tropical countries. At Ayon sa aking kaalaman ay common na common itong tumutubo sa paligid ng Mexico. Ito guys, sa mga coastal sa Mexico. Ayan, tumutubo daw yan kung saan-saan lang. Ayan guys. So guys, antayin natin o bantayin natin kasi ah, mamumulaklak lang siya. Once a year daw. Ayan. At saka gabi lang siya bumubuka. So babantayan natin ito guys para maipakita ko sa inyo ang bulaklak ng Queen of the Night or Lady of the Night or sabi nila Princess of the Night. Ayan guys. Ayon sa aking pagtanong-tanong, super bango daw ito guys, itong Queen of the Night. At hinahalo daw ito sa pabango. Kaya ang sabi nila, may halaga ang bulaklak nito. So guys, ang gagawin natin ay antayin natin o bantayin natin ang pagbukadkad niya sa gabi. Ayan guys.
A few moments later.
Ay, ayan guys. Nakadiretso siya nung una. Ngayon, paglipas ng mga tatlong araw yata, ayan, bumaluktot na siya. Nakayuko yan dati. At nauna pa itong namulaklak, oh. Ito. Ang bango. Samantalang ang liit lang nito nung una na pinakita ko yan. Ilang araw lang, oh. Bumaluktot na. Umakyat. So guys, abangan na lang natin kung kailan ito bubuka.
A few moments later.
Ayan guys, silipin natin ulit. Kaninang umaga, hindi pa nakabuka yung dulo. Ngayon, alas kwatro ng hapon, linggo. Ayan, bumuka na dahan-dahan. Siguro mamayang gabi, abangan ko ito guys. So abangan natin to. Bumuka na yung dulo. Ayan oh. Ang ganda. Guys, inabangan ko talaga. Alas sais ng gabi. Ayan. Bumuka na rin ng konti. Baka ngayon na nga ito bubuka. Ayan oh. So antayin pa natin guys. Umaambon pa naman.
Ayan guys, ay ayan guys, oh, bumuka na. Yan ang Princess of the Night. Ang iba, ang tawag nito ay Lady of the Night. Ang tawag talaga ng karamihan nito ay Queen of the Night. Ayan guys.
Ah, Chester doon. Yan. Yung doon sila sa Ever. Yun. Puro sa itsura.
At ayan na guys, tuloy-tuloy na siyang bumuka. Alas otso ng gabi. Baka bubuka pa ito guys. Kaya abangan pa natin. Ayan. Ang ganda, wow. Ayan guys. Napakaganda. Minsan lang siyang bumubulaklak. Ito ang kanyang dahon. Ayan. Isang beses lang sa isang taon. Ayan guys. Napakaganda. Ayan, Queen of the Night. Talagang inaabangan natin guys ang pagbulaklak niya. Kanina hindi ko natutukan kasi umuulan. Ayan. Bumubuka na yung mga yung mga palikpik. <laughs> Ewan ko kung anong tawag yan, palikpik. Ayan guys. Yun yung loob. Yan pala yung loob niya. Ayan no. Napakagandang bulaklak. At ang sabi nila guys, ang Queen of the Night ay mabango daw. So subukan natin ha. Amuyin. Ayan, ang dilim guys kasi gabi na. Ayan, aamuyin natin yung pinakaloob. Ayan no. Hindi pa ako nakakaramdam ng bango kasi hindi pa siguro nakabuka ng husto. Medyo, medyo mabango siya ng konti. Ayan guys, oh. Mm. Mm. <laughs> Ang dilim. Actually guys, nakatungtong lang ako sa ano. Ayan, upuan. <laughs> Yeah, hirap ako. Nahirapan ako, ayan. So guys, nakikita nyo na ang Queen of the Night na namulaklak. Minsan lang sa isang taon. Isang beses lang siya sa isang taon, ayan. O, di ba? <laughs> Ito guys ay uh, common na common itong tumutubo sa Isang lugar sa Mexico. Tapos kung saan-saan lang ito sa mga gilid-gilid, sa mga gubat-gubat, tumutubo ito sa isang lugar sa Mexico. Sa mga tropical country. Ayan. Pero isang beses lang sa isang taon kung mamumulaklak. Ayan guys, oh. Wow, yung loob, oh. Nagsombrero tayo kasi maulan. Ayan guys. So, tutukan pa natin ng kamera para makita natin yung pagbuka talaga niya ng husto. Baka bubuka pa ito. So, abangan natin pa guys. Umuulan kanina guys. Kaya hindi natin natutukan ng kamera. So, tumigil na yung ulan. Mga nine thirty na. So, babalikan natin. Titignan natin kung namumukadkad na talaga siya. Ayun, bukang-buka na. Bukang-buka na guys. Yan, kita na yung ano sa loob. Ayan, oh. Buka na. Ayun, oh. Bukang-buka na siya guys. Ayan. Yan ang Queen of the Night. Queen of the Night. So mamaya guys, balikan pa natin ulit.
Alas onse na ng gabi. Ah, tumigil na yung ulan. Kaya babalikan natin yung Queen of the Night. Titignan natin ulit kung bumuka na talaga ng husto. Dito tayo aakyat. Ayan guys. Oops. Wow. Bukang-buka na guys. Ayan oh. Ayan. Wow, bukang-buka na. Kitang-kita na yung loob. Ayan. Yun guys. Yan ang Ayun guys. Yan ang Queen of the Night. Sa gabi kong bubuka. Once a year kong bumulaklak. Ayan guys. So guys, wala nang ulan. Malaya na tayong manood sa kanya. Ayan guys, oh. Ganda. Aamuyin natin. Kanina medyo konti pa lang ang amoy. Yung bango niya. Ngayon aamoy natin. Yun. Ang bango na guys. Mahalimuyak na yung amoy niya. Ayan o, ang bango. Napakabango niya. Hmm. Hmm, ang bango. Bango guys. Yan ang Queen of the Night. Tinatawag din nila na Lady of the Night at saka Princess of the Night. Ayan guys. Uy, umaambon na naman guys. Tuwing kukunan ko siya, umaambon, umuulan. Ayan. Sige guys. Maraming salamat sa inyong panonood guys. Nakita nyo na rin ang Queen of the Night guys. Ayan no. Ganda. Sige, bye-bye guys. Umuulan na. Bye-bye.